Guys, yan ang baby Anika namin. Kasi malapit na ang kanyang birthday. Hello, baby G Anika. Hi. Tulong siya ngayon paggawa ng macaroni spaghetti, guys. Yan ang aming ingredients. Ayan, guys. Oh, kanyang beautiful mommy. Yan ang aking, yan, nakasalang na, guys. Yan ang aking son. Nagligpit din siya ng higaan namin ngayon, guys. Ang isa naming bata nandoon. Ang tao, nagbihis. Yan. Si Kuya Russell. Gi, ayusin mo pag ano. Yan, guys. Oh. Ayusin mo kulot ha. Yan, guys. Pag morning talaga, guys, busy-busy ano. Busy ang mga kiddos. Nika, happy birthday! Anong handa?
Spaghetti macaroni.
Spaghetti macaroni. Ang sarap. Ang yung mga una nakilagay doon sa ano kwarto. Ayusin mo pagbihis, Russell. Yan. Ayusin mo pagbihis. Ibihis mo namin. Baliktarin mo. Ibihisan kita. Ayan. May sugat ang aking son, guys, sa paa, guys. Na guys, oh. Nana ang kanyang paa.
Ito sa'yo na, o kaya ito na. Mix mo ng pasta na.
No.